Gagawa ko ng drawer, mga bossing. So may mga susian na yan, mga bossing. Yung kabila. Okay na ito. Pintura na lang kulang yan. Yan ang sabitan yan mga boss. Oh. Diba yan? Naman na cabinet yung mas malaki. May mga padlock na yan, may mga susian na yan mga bossing. Yan ang finish niyan mga boss. Pintura na lang ang kulang yan. Isang drawer pa ang kulang nito. Gagawa pa ako ng lock. Ito na yung ginawa namin cabinet. Tatlong drawer yan, malalaki. Yung isa, <laughs> nagliligpit na. <laughs>
Oh?
Oh, so, so.
Oh? Smooth.
May ano pa yan, may susian na yan, mga boss. Yan oh. Napaka-quality nito. Oh.
Ay, yung bakal sa bitan susi.
Oh. Ha?
Yung bakal sa bitan.
Ito yung sabitan ng ano namin dito, susi oh. Talagang walang ano yan, kagalaw-galaw. Yan oh. Napakatibay niyan. Ganyan ako magawa ng susian. Finish yan pag nakasarado. Pinakamalaking cabinet. Sagaran yan sa kisame at saka dito sa kabilaan dingding. Lapad talaga, no?